Nga nagkainit na unya kaning didagan og kontra ni si Pamela Baricuatro ni pick up ba ya? Kaniadto god gatuo sila nga agwena sagdil na oy way kontra. Nya karon ni tumaw naman ning pangani Pamela Baricuatro isip gobernador. Ang mga tao nga nahikawan nakakita kahayag. Uy, naa din ni kontra, salamat o ari ta mao na nga nagkakusog nga res ka kabaryuhan kabukiran nagkakusog si Pamela Baricuatro kontra ni Gwen Garcia.
Mhm. So, sa ato pa diay, kung papilion ka, Gwen Garcia o Pam Baricuatro?
Ako sa akong kasing-kasing amo tilaw tag bag-ong putahe oy puol biya sige lang kang kaog beef steak.
Yes.
No?
So, Pam Baricuatro.
Beef ka Ore ka kaon sa tingali kog prito nga isda oy kay wala na ka sige lang kang beef steak bidli biya. So karon si Pamela Baricuatro hugtan gyud nato.
Hindi. <laughs>
Nya ako ordinaryo ra man kong tao, muhangyo lang ko sa atong mga naminaw ron no nga mga kaigsuonan, kaparentihan, bisag katong tas kontra nga pagmata namo atong tabangan si Pamela.
Mhm.
Tan-aw na to og unsay mahimo. Kay naam gyud ni ibuga sad siya. Di man ni siya moabot diha kung bugo pa ni.
Mhm.
Doon na ni si buga mo nang ato sang tilawan.
Mm.
Usbo na ko kapoy kasi ka og beef steak. Uh, tilaw sa tagpritong isda.
Pritong isda.
Uh, mao na diha.
Uh, mura, affordable, pero fresh. <laughs> Okay, dirita, Mike Rama o Alvin Garcia kung ikaw taga Cebu City?
Raymond Alvin Garcia.
Okay. Taga Mandi- Mandaue man jud ka, mahibaw na ni Jonkie Ouano o Jonas Cortez?
Galayag si Jonas Cortez.
Okay. <laughs> Martin Romualdez, Inday Sara Duterte. Klaro na.
Ay, so di na kadaog si Martin. Oy, Sara maglayag, oy.
B B M o P R R D?
Ay, imo mangawayon ang piso og sunoy. Di na kadaog sa bongbong, oy. Digong, alam to, oy.
Oh, so, P R R D gyud ka.
Season kayo, di na kadaog. Oh.
Drug test o no to drug test?
Drug test yun. Asam gyud mag-una pa ko dito. Ug linya niya hangyo sa ta i-appeal ang psychiatric exam oy. Daghan yang politiko nga ambot lang depresyado utok.
Mm. Nya, nya di man gyud magpa hair follicle test ang atong presidente. Unsa may mosulti ana?
Well kana ang mga tao may nagbutang niya diha, ang mga tao sa mo hukom unsaon. No, kay kita guy gabutang.
Mm.
Mao na nga ato na siyang panilngan nga di maka magpa kuan kami dire gi drug test mi. Mm, pagkapinalig psychiatric test lagi kay ah, ang ang I Q ba sa kutob kay we're talking trillions ba yung budget no sa og one hundred ten million Filipinos ang gida ya duwa-duwaan lang tagnganga lisod kay tanan.
Yes. <laughs> Okay, dirita sa mga senatoriables, Team Suka ni Duterte o Team Sinusuka ni Marcos? <laughs> Sa mga social media yan.
Nakatilaw na taan ng sinusuka karon sa administrasyon.
Mhm.
Ang karing kang Team Suka ni kuan ni Inday Sara ato ning tilawa kay wa pa man ta katilaw ni.
Mhm.
Unya suka guni labi na katong pinakurat. Alam mi gyud ni isaw-saw sa buwa, di ba?
Correct.
<laughs> Ato kay wa pa man ni tilaw, tilawan sa naman nag-ilis lagi tag kanang kuan ba ning sudan pirmi ba?
<laughs>
Oh, mag-ilis tag dish kay po lagi kay singka og beef.
Mhm.